Panibagong linggo kaya't panibagong bulusok na naman tayo sa ating Politiwho. At bilang panimula, pabaon ko sa inyo ang kwento ng isang politiko o yorme na nilamangan sa budget ang mga atleta ng kanilang bayan.
Wow.
Ayon sa ating scooper, inipit raw nitong bida nating politiko ang pondo para sa pabaon ng gobyerno sa mga representanteng manlalaro ng lugar, kung saan isinangkala raw ito ng maging gastos ng kanyang administrasyon sa naging subsubang training ng mga atleta.
Wow.
Ayon sa mga Marisol, namuti lang raw ang mga mata ng naturang sektor, lalo't ni Singkong Duling ay wala man lang daw pumatak sa bulsa ng mga atleta. Gayong inaasahan ng mga ito ang sports allowance mula sa national government. Dahil sa nangyari, tila naglalyansa o nag-usisa ang mga parents associations para bigyang hustisya ang sakripisyo ng mga kabataang atleta. At para matigil raw ang pag-iingay ng mga magulang, tinapala na lang ni subject ng tigi isang libo ang mga student athlete.
Wow.
Pero ang balanseng limang libo, inilista na lang daw nito sa tubig. Clue, ang mayor na nambukol sa mga student athlete ay mula sa malayong lalawigan.